Pero parang andito lang siya sa likod ko. Di ko na alam kung gaano ba ako kabilis na nakalabas ng gusali. Pero bago pa man ako nakarating sa aking post ay nakasalubong ko ang kapalitan kong gwardya. Halos magpasalo ako sa kanya sa sobrang takot. At tinanong ako nito, "Saan ka ba galing? Oh, nangyari sa'yo? Para kang nakakita ng multo." Paputok na ang araw nitong panahon na to, may liwanag na na makikita sa langit. Pinaupo ako ng kapalitan kong gwardya. Pinainom ng tubig diretso sa pitsel dahil di na namin makita ang tasang inuman namin kapag naka-duty. Sinabi ko sa kanya ang nangyari sa akin mula sa umpisa hanggang sa dulo. Dito, siguro, sa awa din niya sa akin,